Katanungan ko po ay ganito.
Tatanong ko sa inyo.
My question is,
Itatanong ko lang ho.
I just want to ask.
Tatanong ko lang po kung
Utos na mga magtanong, nasa Biblia yun eh. Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa... This program is open for everybody. Tanong mo, may surian mo, I'm ready. Sasagutin ko kayo. Pero kung gusto mo ng kumpletong sagot, itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas, walang labis, walang kulang eh. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat.
Sister Sylvia Gonzalez, isa pong Katoliko.
Ang katanungan ko po ay sa akin na rin sarili palaging tinatanong ko. Kasi oh, patay na ho ang asawa ko. Kasi sabi nga ng iba, pag nanalangin ka daw sa patay, dinidinig ka. Tinatanong ko, nasaan na kaya ang mga patay ngayon?
Alam nyo, ang patay, hindi pinananalanginan. Ang patay ho ay patay na. Wala nang malayon. 9:5 ng Ecclesiastes.
Sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay, ni mayroon pa man silang kagantihan, sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan.
At tuloy.
Maging ang kanilang pag-ibig, gaya ng kanilang pagtatanim at ng kanilang pananaghili, ay nawala ngayon. Nawala man silang anumang bahagi pa na magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw.
Sa ilalim. Ayan, sabi ng Biblia, eh, wala nga silang bahagi na sa ilalim ng araw. Tapos, mananalangin ka sa patay. Kasalanan pa sa Diyos yun eh. Deuteronomio 18:10. Basa.
Huwag makakasumpong sa iyo ng sino mang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae, o nanghuhula, o nagmamasid ng mga pamahiin, o engkantador, o manggagaway.
O engkantador ng mga ahas, o nakikipagsanggunian sa mga masamang espiritu, o mahiko, o sumasangguni sa mga patay.
Bakit?
Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumaldumal sa Panginoon.
Ano, karumal-dumal sa Diyos yung sumasangguni sa patay. Kaya yung patay, panahimikin na natin. Huwag na natin pakausapin pa yun. Kaya yung iba, pupuntahan sa nicho. Papa, kamusta ka na? Bunga ng katangahan sa Biblia yun eh. Yung patay, wala nang alam yun. Wala na rin. Nasa Diyos na yun eh. Ang Diyos na ang bahala ron. Huwag mo nang istorbohin. Papamisahan mo pa. Kahit magpamisa ka pa, magtiri ka ng kandila kasi lalaki ng poste sa lipa. Eh hindi na, wala nang mangyayari, patay na yun. Walang magagawang tunay ang namatay mong katawan. Palibhasa'y lupa lamang sa abang-aba mo naman, kung ika'y walang sinipan. Ayan. Kaya ano aral? Samantalang may hininga at ika'y nabubuhay pa, ay maglaan kang maaga. Sukat mong ikaginhawa ng kagamit, gamit mo na. Ayan. Tapos, gayon nga ni itong araw, hanggang ika'y nabubuhay, kusang pinabahalaan mili ng anumang bagay, magaling o masama man, At dili nga magwiwika ang Diyos po ong dakila, totoong magpapabaya, matuwid ka mat malisya, ay araw mo palibhasa. Ngunit kapag ka nalagot, hiningang luhang marupok ng katawan mong mairo, ang araw mo'y matatapos, ang iiral ay ang sa Diyos. Ayun. Diba? Kaya pagpatay na, wala na. Kaya habang maaga pa, <laughs> eh, maglaan kang maaga, kapatid. Huwag na kayong, dapat, bago kayo umuwi ngayon, magdesisyon na kayo. Ano ba kayo? Talaga ba kayo Katoliko na lang habang panahon? Hindi na ba kayo aalis dyan sa mali? O ikaw ba iglesia na ni Manalo talagang panatiko? O ikaw ba'y kay Kristo at sa salita ng Diyos? Nasa sa inyo. Ang patay hindi dinadasalan. Ang patay kasi kahit ano, pandasal ang gawin mo, wala ka nang magagawa eh. Sabi ng pasyon yun eh. Walang magagawang tunay ang namatay mong katawan. Palibhasa'y lupa lamang, sa abang-aba mo naman, kung ika'y walang sinimpan. Samantalang may hininga at ika'y na bubuhay pa, ay maglaan kang maaga, sukat mong ikaginhawa.
Ng kagamit, gamit mo na. Yun. Pagka namatay na, wala nang magagawang tunay ang namatay mong katawan. Nasa Ecclesiastes 9:10 yun.
Anumang masumpungang gawain ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan, sapagkat walang gawa, ni kathaman, ni kaalaman man, ni karunungan man, sa libingan na iyong pinaparunan.
Wala nang gawa, wala nang katha, wala nang kaalaman, walang karunungan sa libingan. Pagpatay na ang tao, wala ka nang magagawa sa tao na yon. Para ipanalangin mo pa, ipagdasal mo pa ng 40 araw, 40 gabi, ipamisa mo pa, hindi mo na mababago yung kapalaran nun. Kaya habang buhay tayo, dapat na tayong maglingkod, kumilala sa Diyos. Kasi pagdating ng araw ng paghuhukom, yung tinatawag na wisyo final, eh, paano ba hahatulan ng tao? Basahin natin ang Apokalipsis 20:12.
At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nakakatayo sa harapan ng luklukan, at nangabuksan ang mga aklat, at nabuksan ang ibang aklat na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa.
Hahatulan ng tao ayon sa ginawa natin. Ayon sa ginawa mo, hahatulan ka. Eh, pag namatay ka na, tapos na yung paggawa mo. So, yung nakasulat dun sa aklat ng buhay, kung ano-ano yung pinaggagawa mo habang buhay ka, yun ang pagkukuhanan ng hatol. Eh, kahit manalangin ka ng manalangin ng iba, magpamisa, araw-araw, buwan-buwan, taon-taon magpamisa, mababago mo pa ba yung nakasulat doon sa aklat ng buhay? Hindi na. Wala namang corruption doon. Wala naman doong lagayan. Hindi ka pwedeng maglagay para, o isingit mo naman ito dyan, o. Walang ganon. Kung ano yung nakasulat na ginawa mo sa buhay mo, samantalang nabubuhay ka, hindi mapapalitan na yon. Yung ngayon ang pagbabatayan ng hatol. O ano pa magagawa ng panalangin o ng dasal? Kaya kailangan habang buhay tayo, magsamantala tayong gumawa ng kabutihan. Kasi mare-record yon. Pagdating ngayon ng paghuhukom, yung lahat ng kabutihang ginawa mo, yun ang gagantihan ng Diyos sa'yo para maging dapat ka sa Diyos o maligtas ka. Pero kung ang nakasulat doon, eh araw ng Lunes eh ng babae ka, araw ng Miyerkules eh naglasing ka, araw ng Huwebes binugbog mo yung asawa mo, tapos eh nagdrag ka nung Biyernes, tapos Linggo pumunta ka sa simbahan, saka ka nagkuros-kuros, eh mas marami yung pinaggagawa mong kawalangyaan, eh hindi na mababago ng misa yon.
Hindi na mababago yun ng dasal ng mga tao kahit ilampung taong ka pang ipagdasal. Kasi sabi nga ng Biblia, nakarecord na yon sa aklat ng buhay. At ang sabi ng pasyon, walang magagawang tunay ang namatay mong katawan. Palibhasa'y lupa lamang, sa abang-aba mo naman, kung ika'y walang sinimpan. Kaya kailangan magsimpa na tayo. Buhay pa tayo, magsimpa na. Samantalang may hininga at ika'y nabubuhay pa. Yun.
Si kapatid na Junjun de Lemos naman po mula sa Mabini, Batangas, isang Katoliko, ang magtatanong, kapatid na Eli. Kapatid na Junjun, magandang gabi sa iyo. Tuloy ka at nandyan si kapatid na Eli. Sige.
Magandang gabi po. Ako po ay isang Kristiyano at ako po ay isang sakristan po ng aming simbahan. Ang aking pong unang tanong ay, may kabuluhan po ba yung pagdarasal namin sa patay? Tapos ang ikalawa ko pong tanong, kung sabay-sabay po tayong aakyat ang ating kaluluwa sa langit, saan po napupunta yung mga naunang namayapa na? Salamat po.
Kapatid, ganito. Sana unawain mo, huwag kang magagalit sa akin. Ano? Ang babasahin ko naman sa iyo salita ng Diyos eh. Yung pagdarasal ninyo sa patay, wala nang kabuluhan yun eh. Wala kasing utos na ipagdasal ang patay. Wala yun sa Biblia. Wala sa Biblia. Ang ipinagdadasal, yung buhay. Yung buhay na nagkakasala para makapagsisi, no? Hindi yung patay. Kasi yung patay, nandun na siya sa kanyang end. Nandun na siya, kumbaga, sa finish line. The deciding factor will be kung ano yung ginawa niya samantalang nabubuhay siya, doon siya hahatulan. No amount of prayers can erase the transgressions and the obedience of a person. Kahit ipagdasal mo, yung taong ang ginawa ay puro masasama sa buhay niya, hindi maliligtas yun eh. 12:14 ng Ecclesiastes. Pakinggan mo, kapatid.
Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama.
So, ang technicality ganito. There is a judgment day, kapatid na Junjun. May paghuhukom. Dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, maging mabuti o maging masama. At ito ang nakita mismo ni Juan nung ipakita sa kanya ang mangyayari sa araw ng paghuhukom. Sa 21:12 ng Apokalipsis, pakinggan mo nakasulat.
At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nangakatayo sa harapan ng luklukan, at nangabuksan ang mga aklat, at nabuksan ang ibang aklat na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa.
Ayan. From both the Old and the New Testament, nababasa natin, hahatulan ng Diyos ang tao ayon sa ating mga gawa. No? Tandaan mo yung kapatid na Junjun. So, kung ano yung ginawa mo, hindi naman yun mababago na eh. Pag namatay ka na, hindi na mababago yung ginawa mo. Samantalang buhay ka, pwedeng mabago. Pwede mong mapagsisihan yung mga ginawa mong mali at tanggapin mo yung tama at gawin mo yung tama samantalang buhay ka. Pero pag patay ka na, hindi mo na magagawa yun eh. At hindi ka na rin po pwedeng maireforma ng kahit na sino pang panalangin na mananalangin para sa'yo. 9 Gs ng Ecclesiastes. Basahin natin.
Anumang masumpungang gawain ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan, sapagkat walang gawa, ni kathaman, ni kaalaman man, ni karunungan man sa libingan na iyong pinaparunan.
Ayun, walang gawa, walang katha, walang kaalaman, walang karunungan sa libingan. Kaya bago ka malibing, anumang masumpungang gawain ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan. At kung ang gagawin mo yung kalooban ng Diyos, dun ka hahatulan sa pagdating ng araw ng paghuhukom ayon sa iyong gawa na nakasulat doon sa aklat ng buhay. Ano ba ginawa mo? Gumawa ka ba ng mabuti? Naawa ka ba sa kapwa? Tumulong ka ba sa mga nangangailangan? <clears throat> Naging tapat ka ba sa asawa mo?
Eh pero halimbawa, nabuhay ka sa panluloko sa asawa mo. 30 years kayong magkasama, 30 years mo siyang tinatraidor, nang bababae ka, hindi nga niya nalalaman, ano? Eh 30 years hanggang namatay ka na, eh yun ang gawain mo. Tapos ngayon magpapamisa. At kaawat patawarin ng kaluluwa ni Tirso sa purgatorio. Kasi yung lolo ko, Tirso pangalan. Eh nagpamisa tapos nagpasyam-siyam. 40 araw yata yun. Naririnig ko, balit pa akong bata. Kaawat patawarin ng kaluluwa ni Tirso sa purgatorio. Kaawat patawarin ng kaluluwa ni Tirso sa purgatorio. Toring garing, panalangin mo siya. Bahay na ginto, panalangin mo siya. Tore ni David, panalangin mo siya. Tala sa umaga, panalangin. Yun, ang mga litanya, napakahaba nun. Naiinip ako na dun sa ginagawang ritual dun sa lolo ko, no? Sabi ko kay Auntie Toyang, "Auntie, inaantok na ako." Sabi ko, "Uwi na tayo. Tika muna, iho, para maligtas si lolo mo." <laughs> Ngayon ko naisip-isip, malaki palang katarantaduhan yung pinagagagawa naming magtiyahin. <clears throat> Tiyak ko kasi ako'y lumaki doon sa aking Auntie Toyang mula 3 taon hanggang 7 taon. Eh nandun ako sa kanya. Eh Katoliko yun. Sinasama ako sa mga sinakulo, sinasama ako sa mga ano-anong mga gawaing Katoliko. Eh sabi ko sa auntie ko, "Uwi na tayo." "Teka anak, wag muna, hindi pa tapos." "Ang haba-haba, auntie." Sabi ko, "Hindi pa tapos," sabi niya, para maligtas si lolo. <laughs> Lokohan pala yung pinagagagawa namin. Eh kahit anong dasal ang gawin mo, eh hahatulan yung lolo mo dun sa ginawa niya, eh paano maliligtas yun kung ang ginawa niya puro katarantaduhan sa buhay? No? Kaya, kailangan buhay pa, magkaroon na ng pagbabago. Tingnan mo yung napako sa krus na kasama niyang magnanakaw. Palibasa, hindi pa patay, nakapagbago pa yon sa ultima ora. <clears throat> Bakit? Bago mamatay, alas 3, namatay sa Panginoon Kristo. Eh, bago mag alas 3, nakita noong dalawa kasi yung magnanakaw eh. Yung isa nga, nanunudyo pa eh, nanunudyo. Pero itong isa, nakita niya, ang nangyayari, pati yung sinasabi ng Panginoong Jesus, sumampalataya siya. At bago siya namatay, sabi niya, "Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian."
Ang sagot ng Panginoong Jesus, sinasabi ko sa iyo ang katotohanan, ngayon kakasamahin kita sa paraiso. Kaya magiging dapat yung ano na yon, masamang tao na yon. Pero bago siya namatay, nakapagbago siyang kalooban. Wala na lang siyang panahon noon dahil nakapako sila sa krus. Naiintindihan naman ng Diyos yun na wala ka ng panahon, nakapako ka na eh. Pero may pagkakataon ka, hindi ka gumagawa ng mabuti, puro kagagawa ng ginagawa mo, tapos namatay ka, ito ngayon yung mga kamag-anak mo, magbabayad sa pare para magpamisa, maliligtas ka pa ba nun? Basahin natin ang Ezekiel 18:20. Pakinggan mo, kapatid.
Ang kaluluwa na nagkakasala, mamamatay. Ang anak ay hindi magdadanas ng kasamaan ng ama, o magdadanas man ang ama ng kasamaan ng anak. Ang katwiran ng matuwid ay sasa kanya, at ang kasamaan ng masama ay sasa kanya.
Alam mo ito, this is a principle of justice, kapatid, na alam ko mauunawaan mo ako eh. Yung kaluluwa na nagkakasala, mamamatay yun. Ang anak hindi magdadanas ng kasamaan ng ama o magdadanas man ang ama ng kasamaan ng anak. You will not answer for the sins of your father or the sins of your son, even if he is your son. Ang sabi ng Biblia, ang katwiran ng matuwid, nasa kanya yon, hindi maaalis yon. Nakasulat yun sa aklat ng buhay eh. No? Yung ginawa mong kabutihan, laging nakasunod sa iyo yon, hindi mawawala yon. Hindi naman maiaalis ng panalangin, ng misa, yung kasama ang nakasunod sa iyo. Dahil ikaw ang gumawa nun, hindi naman ang iba ang gumawa eh. <clears throat> Kaya, pag namatay ka na, that will be final. Kung ano nakarecord doon sa katwiran na ginawa mo, yung katwiran mo hindi maiaalis sa'yo. The righteousness of the righteous shall be upon him, and the wickedness of the wicked shall be upon him. Kung paano yung ginawa mong mabuti, hindi mananakaw yun sa'yo. Sa day of judgment, it will be accredited to you. Ganon din naman yung ginawa mong kasamaan, hindi maiaalis sa'yo ng amount ng panalangin. Hindi ganon. Wala yun. Maaaring kung buhay ka pa, magkaroon ng pagbabago. Pero pag patay ka na, final na yun, kapatid. Kaya senseless yun eh. Ipanalangin mo patay, wala ka nang magagawa eh. Unang-una, nasa kamay na siya ng Diyos. Ba't mo pa siya ipapanalangin eh? Nasa kamay na nga ng Diyos ang patay eh. 12 G's ng Job. Pakinggan niyo.
Nasa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay at ang hininga ng lahat ng mga tao.
Nasa kamay ng Diyos ang bawat kaluluwa ng bawat bagay na may buhay. At ang hininga ng lahat ng mga tao. Nasa disposisyon ng Diyos yan. Nasa kapangyarihan ng Diyos. Nasa kamay niya. Ngayon, kung ano man ang iyong ginawa, kapatid na June, <clears throat> nakarecord yan kasi araw-araw eh. Lahat ng ginagawa natin, ang ating intensyon sa paggawa, ang naging resulta ng ating ginawa, kung nakabuti perwisyo sa kapwa, nakasulat yan sa aklat ng buhay. Yung aklat ng buhay, bubuksan yon. Sa araw ng paghuhukom, nakita ni Juan eh, nabuksan ang mga aklat, yun yung Biblia. At nabuksan ang ibang aklat na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa. Kaya kung ano yung ginawa mo habang nabubuhay ka, doon ka pa, yun ang pagbabatayan ng Diyos ng paghatol. Hindi maaalis yun sa'yo, yung katwiran mo, hindi makukuha ng iba yon. Hindi i-credit sa iba yon, yung righteousness. Pero gaya rin naman nun, hindi naman iaalis sa'yo yung kasamaan na ginawa mo, na alam mong ginawa mo yung masama, eh hindi naman maiaalis ng panalangin yon. Kasi ikaw ang gumawa nun eh. Nobody can do anything for you. No? Ang makakapagligtas lang sa atin, yung awa ng Diyos, yung awa ng Panginoong Kristo, yun ang pwedeng magligtas. Pero hindi nakukuha yun, kapatid, na nagpamisa ka, pinanalangin mo ng 40 araw, eh naalis na yung kasalanan ng tao. Ah, hindi. Kahit natawagin mo pa yung bahay na ginto, Tore ni David, Reyna ng mga anghel, ang dami niyan eh. Narinig ko yung bata ako eh. Litanya sa Mahal na Birheng Maria, Toring Garing, Bahay na Ginto, panalangin mo kami, Kaban ng Tipan, panalangin mo kami, pinto sa langit, panalangin. Parang desperado na, pati pinto, pinapanalangin. Meron mo namang, tinan mo naman, tama ba ito, kapatid? Kung sakristan ka, mag-isip ka lang, mali ito eh. Talang maliwanag, panalangin mo kami. Ha? Kaban ng Tipan, panalangin. Nakakapanalangin ba yung Kaban ng Tipan? Di naman mananalangin yun. Kaban ng Tipan eh. Doon inilagay yung 10 utos eh. Akasya yun. Kahoy ng akasya, kinalupko pa ni Moises ng ginto. Ginawang kaban ng tipan. Abay, gawin, pati ba naman kaban ng tipan eh, tawagan mo na. Kaban ng tipan, panalangin mo kami. Ina ng Diyos, panalangin mo kami. Teka muna, kung si Maria nga talaga, ina ng Diyos, ba't mo uutusang ipanalangin ka?
Napakawalang galang mo namang uutusan mong ipanalangin ka nung ina ng Diyos. Hindi ganon, kapatid. Hindi ganyan ang paraan ng Diyos. Nasa Biblia. Kaya inaanyayahan kita, huwag ka lang magagalit, kapatid na Junjun. Sa Lunes, kung loloobin, sa June 3, umpisahan ko
August po.
sa June 3, August 3, umpisahan natin yung ating indoctrination sessions. Maintindihan nyo lang, lalo na mga kababayang Katoliko, na ang dapat nating gawin, total, para naka-lockdown na rin lang tayo at saka parang marami na nawawalan ng pag-asa. At sa Amerika, dahil nagpapakamatay ngayon, sabi nung aking mga kasama sa Amerika, madami pong Amerikano nagpapakamatay dahil natatakot. Meron sa desperation, uminom ng, kasi yung alcohol nakakapatay ng virus, ininom yung alcohol, eh industrial alcohol, patay. Sa Middle East, nangyari rin yun. Meron din sa Amerika nun. Naawa ako sa mga kapwa-tao na at naiisip ko saan hanggang saan tayo aabot. <clears throat> Meron sinasabi sa Biblia, sakit na lumalaon at salot na lumalaon. Parang ganito itong salot na ito. Tumatagal, oh. Na meron ng 8 buwan yata ito. Wala silang makitang anumang siguradong gamot. At yung virus, nagmumutate pa. At ang nakikita nila ngayon, nagkasakit na, nagkakasakit uli. So hindi siya nagkakaroon ng immunity. Pwedeng ulit-ulit kang magkasakit nito hanggang sa mapatay ka na. Maaaring maganap yung sinasabi sa 28:59 ng Deuteronomio, kung magkagayon, gagawin ng Panginoon na kamangha-mangha ang salot sa iyo at ang salot sa iyong binhi, malaking salot, totoong malaon, kakilakilabot na sakit at totoong malaon. Ipag-adya nawa tayo ng Panginoon. Sana naunawaan mo, kapatid na June.